Good morning, good morning mga kasipat. Ah, hindi muna tayo po magtitiksay ngayon kasi medyo mailap na po yung pinagtitiksay namin doon, yung mga spot namin. Babalikan po namin yung spot namin dati na ano. Ngayon ang gagawin po namin, maglilinis muna. Dalawa po kami maglilinis, kabilaan po kami. Ah, yung dati po naming spot, ito po. Dumami na po ng ano eh, water lily, natakpan na po yung tubig sa sobrang kapal na ng water lily. Subok na po namin maglilinis ngayon para mapahinga muna yung spot namin doon kasi sobrang ilap na yung mga isda doon sa spot namin eh. Ngayon po ang gagawin namin, maglilinis po ng kami ng ano, papalola, papaano namin yung tubig dito. Ayan po, sobrang kapal na. Ewan namin kung matatanggal namin to. Sana matanggal namin para magka-spot na kami dito. At matagal-tagal na pong kumapal yung ano dito, baka malalaki na yung isda dito. Dati po kasi maraming maliliit na isda dito eh, nung di pa ganun kakapal yung water lily. Yan, di muna po tayo makakapagtiksay ngayon. Ang gagawin muna natin, gagawa muna po tayo ng mga spot at maglilinis po. Ayan po, dito po yung lilinisin namin. <clears throat> Oh! Ayan po. Ito po yung, andun po yung sa kabila yung kasama ko. Magkabilaan po kami. Ayan yung lilinisin namin na isang ano. Ano, tubig. Masyado na po makapal yung ano. Sana matanggal namin. Ayan po. Sige, abangan na lang po mamaya. Mamaya, maraming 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 salamat po.
A few moments later.
Yun. Yun. Tapos na rin po kami sa paglilinis ng water lily. Ayan po. Tinatapos pa po ng kasama ko yung konti. Ayan po yung nalinis namin, oh. Medyo maluwang-luwang na po yung nalinis namin na pag-spot. Ah, sana po makachamba po tayo dito. Baka bukas po babalikan namin, namin to. Papalinawin namin ng konti. Ayan po yung nalinis namin. Dami. Ayan. Medyo pagod po ng konti. Sana mapalitan po ng ano pag sa pagtitiksay namin. Ayan po yung isa. Natapos niya po yung konti pang inihila niya. Maluwang-luwang din po yung naano namin, no. Ayan po. Abangan na lang po sa pagtitiksay namin dito. Ayan po yung spot ng akitan ko. Ayan po yung isa sa may kawayan. Magkabilaan po kami. Abangan na lang po. Maraming maraming salamat. Sana mapanood nyo itong video na to.
Two thousand years later.
Good morning, good morning mga kasipat. Panibagong araw na naman po. Ah, pupuntahan na po natin yung kahapon na spot na lininisan natin na puno ng water lily.
Titignan po natin kung malinaw na. Uh, sana po uh, malinaw na at may mga magpalutang para makachamba po tayo ng mga ilan lang. Para may ano naman, may pang-ulam. Ah, sana po malinaw na at may magpapalutang po. Ayan po. Good morning, good morning again mga kasipat. Sana po mapanood yung video na ito at huwag pong huwag pong kakalimutan mga kasipat. Ah, paki-follow na rin po ako sa page ko, Kasipat. At uh, paki-subscribe na po ako sa YouTube channel po mga kasipat. At maraming maraming salamat po sa mga nag-follow at nag-subscribe sa inyo. At sa mga mag-subscribe at magpa-follow pa lang, maraming maraming salamat din po. Sana po mapanood nyo itong video na to. Ayan po yung spot na kapon na lininisan namin, pupuntahan ko po dun. Sana po uh, mapanood nyo to at paki-share na rin po yung video na to. Abangan na lang po, aakyat po ako dun sa spot na yun. Hanggang mamaya, abangan na lang po. Maraming maraming salamat po. Kasipat, ayan po yung spot na kapon nilinis namin, no. Ito po yung akitin ko na ano, puno. Puno ng kalibangbang. Ayan po, medyo malabo pa po siyang konti pero okay na to. Sana may magpalutang. Abangan nyo na lang po mamaya. Ayan po, akyat na po ako mga kasipat. Maraming maraming salamat po. Ayun, tama po tayo ng isa. Tinamaan na po natin. Tayo ng isa. Tinamaan na po natin. Ay, maraming maraming salamat po. Tama po tayo ng isa. Uy. Salamat po, salamat. Bumulagta po siya. Sumabit. Mga kasipat. Ayan po. Sumabit lang po siya. Ay. Ay. Ako. Sumabit.
Yun, yun. Atin. Po. Okay, okay na po. Ayan. Hmm, maraming salamat po. Dalawa po sila magkatabi. Kaso nakatago po yun siya kaya yung itong nakano. Tinamahan ko. Oh. Ah, maraming salamat po. Okay na po. Oh, maraming salamat po. Nakachamba na po sa bagong linis. Isa na po tayo. Yan. Po. Hmm. Salamat, salamat. Nasa four finger na rin po to. Salamat. Ayan po. Ay, hindi po ata na video na to. Oh. Ayan po. Salamat po. Salamat, salamat sa kalikasan. Namahan po siya mga kasipat. Namahan po. Ano? Oh, humila-hila. Hinalaw dun sa mas. Yun. Oh. Oh. Namahan po. Tama po tayo. Simat, maraming maraming salamat po. Oh. Maraming maraming salamat po. Good size po to. Ay, huwag ka makakawala. Nabuntutan lang po siya. Huwag ka makakawala. Dahan-dahan lang po. Uy, uy, uy. Uy, dahan-dahan. Nabuntutan lang po siya, oh. Hindi po hindi tinamahan. Pat. Po. Ayan po. Sipat, oh. Maraming maraming salamat po. Oh. Oh. Maraming maraming salamat po sa kalikasan. Ayan po. Nakatatlo na po tayo yung pangalawang tama, oh. Hindi po na video na maayos. Po, maraming maraming salamat. Oh. Oh, salamat po, salamat. Napakalayo, mga kasipat, oh.
Uy, yun, tinamaan natin. Tsamba natin mga kasipat. Kalayo na nun. Uy, thank you, thank you. Salamat po. Salamat po, kalikasan. Salamat po. Salamat po, kalikasan. Tsamba po tayo. Ano? Tsambahan po natin. Medyo maganda-ganda yung size po nito. Pakalayo po. Tinamaan natin. Sinubukan lang natin pero puti. Tsambahan natin. Po, maraming salamat. Nakachamba po tayo. Ayan o. Oh. Oh. Okay na po to, okay na po to. Salamat po, salamat. Salamat po, ayan po. Tinamaan po. Ayan po. <coughs> Ayun, yung kasama ko pumuputok din po dun. Parang nakakaano din dun ah. Sumabit pa dito. Ako. Yun lang. Ayan po. Ayan, ayan. Po. Wala po yun. Maraming salamat po. Ngayon po, ah, ano muna. Tapos nagka-trouble pa yung ano ko tangke. Sumingaw. Ah, medyo papagawa muna natin. Ito po yung nahuli natin ngayon. Nakapat na piraso na po tayo. Ayan. Para-parehas po yung size nila. Nasa alanganin five finger. Ayan po, buti nakachamba po tayo ngayon. Ayan po yung nakuha natin, oh. Ayan po. Ayan. Okay na po yan, may pangulam na po tayo. Salamat, salamat po sa kalikasan. Ayan po. Ah, ano, sana po mapanood niyo po itong video na to. At ma-share na po. Maraming maraming salamat. Paki-share po yung video. At paki ano na rin po yung paki-subscribe na po rin ako sa YouTube channel ko, Kasipat Vlog. Yan po yung sa YouTube channel ko. Pa-subscribe na rin po. Maraming maraming salamat. At sa mga magsishare po, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga nagsishare po ng aking video. Hanggang sa muli po. Abangan na lang po sa ano pa, nakapag tayo. Maraming maraming salamat po.
Dami po nila oh. Sana makatama po tayo. Yun. Nakachamba po tayo. Mga kasipat. Chamba po tayo ng isa. Ay. Salamat po, salamat. Oh. Chamba po tayo ng isa. Medyo malaki-laki na po ito. Ano? Ang liit lang pala. Ay. Ay, napigtas po. Ayun, kasipat, nahulog dun. Wala na, sayang. Sayang mga kasipat. Napigtas po. Ano? <laughs> Ayan po. Sayang. Ay, ay, ay. Ayan po mga kasipat. <coughs> Ayan po. Ay, nabuntutan lang pala. Buti na lang. Ganyan din po yung nangyari siguro dun sa... Sa... Pat. Po. Buti nasa po dun sa may ano. Sa naming damo. Hindi nakadapo doon sa tubig. Maraming maraming salamat po, kalikasan. Okay na po to.
Mga kasipat, ah, pauwi na po tayo. Kanina po, nag-intro na po akong pauwi na kasi nakasan. May dumaan, dumaan po ako ng isang ano pa. Nakadali pa po tayo ng isa. Bali lima na po. Bali nakalima po tayo. Ah, nakachamba po tayo ng isa. Ayan po lahat po ng nahuli. Ayan. Chamba po tayo ng isa. Ayan po. Ayan. Nakachamba po. Ah, nakapag-intro na po tayo kanina, napauwi na, pero dinaanan ko po yung spot na isa, kan, isa dito, sinubukan ko lang kung may naka, nakachamba po tayo ng isa. Ayan po, pauwi na tayo. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.